Magandang araw mga kataktika, at ngayong araw na to ay tayo itong ating pinatuyong damo dito na tinanggal natin dito sa gilid ng kalsada, lalagay natin sa sako. So hati-hatiin din natin ito para makapagtanim tayo ng okra. Susubukan din natin kung mabubuhay pa yung buto ng pipino na nabili natin. So ito, lalagay natin sa sako, lalagyan natin ng chicken manure, lalagyan natin ng lupa. And then, gagawin natin, ito na yung magiging fertilizer ng ating halaman mga kataktika. So ayan, lalagay natin sa sako. So hindi natin sinilaban itong ating damo dito. Instead, pinatuyo natin. At ngayon nga, pwede na natin gamitin na makapagtanim tayo ng halaman na nakalagay sa sako mga kataktika. So ayan, so, ito na yung ating pinatuyong damo na kinuha natin dito sa gilid ng ating karsada dito sa labas ng bakuran. At advantage naman ito, may fertilizer ka na, naging malinis pa yung ating kapaligiran.
Yan, magandang magandang araw mga kataktika. So ito yung kinuha natin mga damo dito sa ating labas ng bakuran. Yan. Yan natin yung kinuha. Yan, dyan, pinatuyo natin. Ngayon, tuyo na, lagay natin sa sako. Yan. So meron tayong 1, 2, 3, 4, 5. 5 sako ang damo. Yan. Mga tuyong damo yan. Yan. Oh, ito yung ating chicken manure. Yan. Lalagay tayo ng popo. Ito naman yung lupa. Yan. Lalagay natin dito sa sako. At magtatanim tayo ngayon ng okra at saka pipino. Ito yung itatanim natin for today. Yan. Okra. Buto ng okra. Ito. Cucumber. Yan. Tara mga kataktika, samahan niyo ako. Ready natin itong ating taniman.
Muli mga kataktika, ito yung ginagamit natin na tactic dito sa ating halaman, dito sa ating bakuran. So yung mga pinatuyong damo, yan, lalagyan natin ng chicken manure. Yung chicken manure, ito yung kinukuha natin dito naman sa ating mga alagang manok. Makita nyo mga kataktika, ang ginagawa natin dyan, yung ating pagkain ng mga manok, hinahaluan natin din ng mga gulay. Pero mga kataktika, pinapatuyo muna natin yan, ha, yung chicken manure. Pag natuyo na, almost a month ang binibilang niyan, saka natin i-utilize, lalagay natin sa ating mga tanim na halaman. Pero ngayon, ang gagawin natin, naglagay tayo ng tuyong damo. Yan. Hinati-hati natin yung mga tuyong damo sa sako and then lalagyan natin ng chicken manure dito sa ibabaw ng mga tuyong dahon. At pagkatapos, lalagyan natin ito mga kataktika ng lupa. Yan. Sakto lang makover yan ng chicken manure at lupa. Sakto lang siya. Then dadagdagan natin ulit yan habang lumalaki yung ating ilalagay ng mga halaman. So maganda dito mga kataktika, habang yung mga damo dyan at chicken manure ay magiging fertilizer, madidecompose yan, yun namang halaman na itinanim natin, eh lumalaki rin naman siya at yung mga ugat niya pababa down the sack natin. So sabay lang din yan, nadidecompose yung mga chicken manure, yung mga tuyong dahon at damo. Ayan. At etong mga ilalagay natin na buto, palaki siya. Ayan. So lagay muna, sample muna tayo mga kataktika. So maglalagay tayo ng 4 na piraso ng okra dito. Yan. And then sa bandang gitna, maglalagay rin na tayo ng buto ng pipino. Ayan mga kataktika. Ito yung buto ng pipino. Subukan lang din natin kung sakasakali, eh, mapabunga na rin natin dahil limited ang space natin. So pinagsasama natin or integrate natin yung mga halaman na gumagapang at yung mga halaman din naman na parang katulad ng sili, yan, nagpupuno siya. So yun, dahil magkaiba ang nutrients sa pangangailangan yan. And then supply na lang natin ng mga fertilizer pa habang lumalaki. O yan mga kataktika. Ito naman, remaining na 4 na sako ang ating lalagyan ng mga lupa at pataba.
So mga kataktika, ang ano natin dito, ang ating tactic dito sa paghahalaman, eh, kahit simple na pamamaraan, tayo ay makapagpatubo at makapagpamunga ng halaman. At then maganda rito, yung mga tuyong dahon, tuyong damo, na u-utilize natin. Yung chicken manure, ginagamit natin dito sa paghahalaman natin. And then pagka naman gumanda yung ating mga halaman, yung mga dahon, usbong, bunga ng ibang halaman natin, eh yun naman ang ipinapakain natin sa ating mga alagang manok. So ano lang mga kataktika, paikot lang ang sistema. Yan. Imagine natin, yung mga tuyong dahon, tuyong damo, chicken manure, lalagyan natin ng lupa, at then nagtatanim tayo ng halaman. And then, katulad nung mga nakita nyo dati, dahon ng kalabasa, malunggay, talbos ng kamote, alugbati, yun naman yung ipinapakain natin kasama nung mga commercial feeds na binibili natin katulad ng darak mais, darak palay, mais Bio 2. So, sila din, yung mga manok na pinapakain natin, syempre nagpo-produce sila ng chicken manure, yung poops nila. At pag natuyo, ayun ang ginagawa natin na fertilizer. Kung mapapansin nyo, nasa mga 2 taon na ang ating ginagawang proseso na ganito. Hindi lang talaga tayo makaporma ng dire-diretso kasi limited yung lupa. At saka, syempre, limited din yung <laughs> time natin dahil meron din tayong trabaho. So, during weekends, ito yung ating libangan mga kataktika. Libangan kasi, alam nyo, ang saya sa pakiramdam na makita mo na kahit maliit yung bakuran mo, eh makaharvest ka ng pang-ulam. Ayan, may makikita ka mga bulaklak ng iyong mga tanim na halaman. Nakakatuwa, ang sarap sa pakiramdam. At the same time, yung ating pag-aalaga ng manok at paghahalaman na i-integrate natin. Yun talaga yung ating main objective. Ma-integrate natin yan, pag-aalaga ng manok at paghahalaman. At the same time, eh, makakuha tayo ng mga pagkain mula sa paghahalaman at pag-aalaga ng manok. So sa ganung taktika, umiikot yung ating paghahalaman. Yung mga chicken manure o poops ng chicken, chicken poops, pagka natuyo, ginagamit natin na fertilizer. And then, kapag ka naging fertilizer naman sila, magandang fertilizer na siya, yun naman yung ilalagay natin sa ating mga halaman. At nakikita nyo naman kahit papano <laughs> nakaka-harvest tayo. At ang maganda doon mga kataktika, Eh, nakaka-inspire tayo. Sabihin natin na hindi ganun ka sagana yung resources natin sa paghahalaman, maliit yung space natin. Doesn't matter. Ang mahalaga, ang determination natin na makapaghalaman, makapaghalaga ng manok na hindi tayo nagkakaroon ng too much expenses. Kasi kung mapansin nyo mga kataktika, yung pagmamanok naman natin, kinukuha natin, doon tayo nakakakuha ng fertilizer natin, yung kanilang chicken manure. And then, marami na rin tayong nailuto ng mga manok. At the same time, tuloy-tuloy pa rin yung pagko-crossbreed natin kasi ang main objective natin ay makapagpalabas ng magandang kalidad ng manok na nag-hatch, magaling mag-alaga, pero malaki na yung pangangatawan ng manok. Kasi alam naman natin yung mga heritage, hindi naman din ganun kagaling sa pag-hatch at brooding. Kaya tayo nag-invest ng rooster na silky dahil lang talagang magaling sa pag-aalaga ng mga sisiw at hatching ay yung lahi ng silky. Yun nga, nakapagpalabas tayo ng henna seal. And then, syempre, nakakapag-ulam din tayo. And then, yung pinoproduce naman nila na chicken manure o yung chicken poops, pati yung chicken waste, pagka nagkatay tayo, mga laman loob, yun yung laman loob at balahibo ng manok. Yun naman din, ginagawa nating fertilizer. Nakita naman natin yan sa mga ibang content natin, sa mga naunang content na ginawa nating fertilizer. Ang maganda doon mga kataktika, nakikita natin na kaysa tumapon siya, maging waste, makadagdag sa basura, if we can utilize properly, eh magiging advantageous on our part sa paghahalaman. At syempre, kapag yan ay naproseso ng maayos, makapag-produce ng magandang fertilizer, yun naman ang magbibigay ng dekalidad na sustansya sa ating mga halaman. At syempre, sa organic na pagtatanim, alam natin na pinapaganda natin yung lupa, and then yung lupa na ngayon ang magpapaganda sa halaman. Siya na yung magbupus. O yan mga kataktika. At matapos natin lagyan ng paupo o chicken manure yung mga apat pang sako, nilagyan natin uli ng lupa. Ito naman, tuloy na natin yung paglalagay natin ng mga buto o seed ng okra. Dahil ang okra o lady finger ay isa rin sa masustansyang pagkain. So ito, nilagyan natin ng tiga-apat na puno. Tingnan natin kung ilan ang mabubuhay dito. Yan, update ko kayo.
Dahil hindi naman nangangahulugan na kada pagtatanim natin ay magiging matagumpay. Ang isa lang ang assurance mga kataktika, kapag tuloy-tuloy sa paggawa ng tama, nandun ang posibilidad na magkaroon ng magandang resulta ang ating mga gawain. So ayan. So ito yung ating pinaka libangan mga kataktika. O yan, lagyan na rin natin ng buto ng pipino. Tingnan natin, integrate natin. Tayo naman ay try and try until we finally succeed. Yan. So ito na yung ating mga nilagyan ng okra. Yan. And lalagyan natin ng pipino nung ating mga tanim. Titignan natin kung magkakaroon ito ng produktibong bunga. At gayon din mga kataktika, yung mga tangkay ng malunggay, yan, naipon na yan kasi ginagawa nga nating painom sa ating alagang manok. Tinadagdag natin sa pagkain yung dahon. So ito mga stock, yan, naipon siya. So lalagay natin sa ibabaw ng ating mga itinanim na okra. Ang purpose niyan, pagka syempre nag-water tayo, nagdilig, hindi masyadong maaapektuhan yung ugat ng mga halaman. At the same time, pagka naman yan ay na-decompose na, magiging fertilizer din yan. So double purpose, to cover and protect yung ugat ng halaman. At the same time, pag na-decompose, ay napakagandang fertilizer mga kataktika. So double purpose. So mga kataktika, ito yung ginagawa natin na procedure ng pagtatanim ng halaman dito sa ating bakuran. So ngayon, tinanim natin okra at pipino mga kataktika. Yan. At yan, pagkatapos nating iparepara yung pagtatanim ng halaman, didiligan naman natin mga kataktika para mag-germinate. O yung process ng germination. Sabi nga, makiliti yung mga buto ng tinanim natin na halaman. Then, average yan, mga 3 days mga kataktika, may makikita na tayo na sumusulpot dyan o umusbong na ating itinanim. So ayan mga kataktika, ang ating pagtatanim. At yan mga kataktika, makalipas ang isang linggo, eto na yung resulta ng ating pagtatanim ng okra na nakalagay sa sako. Okra pipino, pero wala pa tayo nakikitang pipino. Medyo matagal yata talagang tumubo ang pipino. Yan. Update ko kayo ulit mga kataktika. So, that's all for today. Don't forget to like, share, and subscribe.